Maulan na umaga po mga kaparmbin. Kumusta na po kayo lahat? Ang panahon po natin dito yan ng ulan. Ay ayos naman po yung pista kahapon. Kaya anong saya po. Maraming salamat po sa lahat po ng namesta. At tayo po yatawid sa kabilang ilog, tayo po maharvest ng talong po natin. Nine harvest po ngayong umaga. Ano ito, niyog? Ay, naputol po.
Naputol.
Wala, oh.
Putulay, sige, pag gumulong.
Wala na, oh.
Hindi na gulong.
Hindi.
Ay! <laughs> Baligtad ako.
Wala.
Ay, ako?
Wala.
Hoy!
Wala.
Hindi na gulong.
Ayos na.
Ay, baka sa dyan doon nilagay.
Hindi.
May baka may kuok.
Walang tulay-tulay, oh.
Tinitingnan ko baka may kuok.
Wala.
Tatlo. Ay, pagkabasaksak, durog.
Oo. Nadali sa baguyaan.
Mm. Mahigit sakto mo lang nadaan. Oh, hindi naman naghangin.
Bukas po ay tiyanggi mga kaparmbin sa bayan po ng Tagkawayan sa palengke.
Gato.
Magkano ang presyo? Ganun pa rin po.
Hindi ko alam.
Mamaya pong hapon, di-deliver po ulit natin.
Ano, wala man akong kontak. Naiwan ko cellphone ko.
Sa bambang.
Mm. Pag uwi ko po kahapon eh, hanap ko ang cellphone ko sa bagay, wala. Iwan ko pala doon kala inay.
Pagkakadami pong talong mga kaparmbin, oh. Oh, yan po, nabawi po ang ating puno.
Nabawi na uli oh.
Ang daming bunga po.
Nawala na yun.
Oh, ano po. Yan. Oh, ang lalaki po.
Hmm.
Ay, salamat po. Thank you Lord po.
Jackpot na naman.
Nine harvest, ang dami. Ah, nabawi na uli. Oh. Ay, salamat po naman. Kala ko po ay ano ay. Patunaw na ay, hindi pa pala. Oh. Dami. Oh. Ayan po mga kaparmbin, ang arpay sa amin. Oh. Hindi pa ito ano, segunda, ganito.
Hmm. Hmm.
Ara po, segunda.
Butas.
Ayan po. Oh.
Diyan.
Ayan, oh.
Ari oh.
Ayan, ayan, ganda. Ang haba po. Oh. Ay, wala yung pusa natin, isa po. Pero yung isa, ay nasa bahay na po.
Nakuha na.
Sinauli na po ni, ano, Kuya Elmer, sumunod po pala sa kanya.
Kuya Elmer. Baka doon din sumunod.
Ay yung isa ating tatanong po.
Baka nagsunod din sa kanya.
Wala po din ay.
Nasunod po sa tao.
Oo. Nung isang araw po, kwento ni Kuya Elmer, ay nakabang po sa may ilog. Ay pagtawid niya, dinilampasan niya. Abay, maya-maya daw po tumakbo sa kanyang unahan at sumama na. Ay ang plano ko po, yung isa ay kukunin natin din ngayon.
At ay uuwi na sa bahay.
At iuwi na rin po sa bahay. Wala naman, nasaan kaya?
Ay, tatanong ko po ulit kay Kuya Elmer.
At baka siya naman sumunod.
Baka naman yung isa naman ang sumunod po.
Si mama.
Oo, sumama naman. Ang dami po mga FarmVin, nakakatuwa.
Kasi hindi naman yung tatawid sa kabila eh.
Mm-hmm.
Ayun, daddy, ang dami. Dalawa.
Mm, yan po. Ay, salamat po. Pinagbibigyan po ang ating talungan. Ng magandang ani po. Nakakatuwa naman ay. Oh. Yan dahil po nangangailangan talong sa bayan po. Yan. Malalaman natin ang presyo mamaya kung magkano ulit. Kung gano'n ulit po. O bumababa o tumaas. Baka hindi tataas ano.
Ito, daddy.
Pero sa ibang lugar po ay
Ayun pa. Baba.
mataas daw po. Ay, laki oh. Ilan yung gayak mo?
Na.
Dadalawa pa rin.
Na.
Nasako.
Oo.
Ay, may sa baba mo Yan.
Kailangan na dampot ko. Saan? Ito.
Oo, kaya na yan. Kulang pa rin yun.
Maliit.
Baka apat na sako ito. Mga tatlo uli ano.
Hmm.
Ay, oo. Tatlo ang sako po uli. Para po mga FarmVin, ang dami na naman po. Oh. Isang sako po uli. Hindi pa po tapos tayo dyan sa isang luwang po. Yan, ang gaganda po ay oh. Yan. Oh. Isang sako uli. Ihahatid ko na uli ito may. Yung puno na. Yeah. May dalawa pa po dito. O meron. Oh. Mainit. Ihahatid ko po muna ang mga FarmVin sa bahay po. Sa kubo. Ilang plat pala ang isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang plat pala ang po, isang sako agad. Ay, salamat po. Yeah. Diyan ka muna, mi.
Mm. Mamut.
Madala ko ng mga dalawang sako pa.
Oo. Mamumuti na ako.
Para abot ano.
Mm.
Marami pa rin. Ay, ayun oh.
Mm.
Nakabalik ka na pala.
Ha?
Nakabalik ka na.
Nakailan may?
Alin? Natapos ko na yun.
Ah, nakatapos na po. Nakakalahati na po uli si mami. Are po. Diyan po tayo sa kabila.
Akin na yung sa sako.
May dala na po tayong dalawang sako.
Ba, ganda ng sako mo. Saan yung galing?
Ah, kay parang ano ito, father.
Kay pare, kay pare ko eh.
Oo. Magagamit po natin pasalubong nung nakaraan eh.
Ah.
Ang akala po ay ano eh. Wala tayo sako. Ay meron po. Ayan si mami. May.
Oo.
Dito po tayo sa baba po. I-schedule na po natin ito. Rin. At tapos na po ang okasyon ay isang araw po. Talagang madamo na po. Pero pag inalinis natin, ay ang gandang tingnan po niyan. Gawa ng maaliwalas na. Ano? Laki. Hindi man ano. Nakatapos na po tayo mga FarmVin sa ating pag-harvest po. Patatlong sako po ito. Nandun po isa uli sa gitna. Yun. Dalawang balik po uli. Mas malaki po ngayon ito. Haba pala nito. Baka po ito may mga ano rin po, seventy kilos uli. O higit pa. Ano, may.
Hmm.
Kakunti po reject, halos wala. Dalang po ng may ano, sugat. Yan ah.
Ay, daddy, ang bigat.
Ang dami. Hmm.
Mabigat yan.
Kaya mo itong isang kanti.
Oo.
Madala daw po si mami kanti. Haba po pala na rin. Ari pala yung bimig. Ah, malaki nga pala ito.
Ay, ang dami dading upo.
Saan?
Ayun oh.
Saan?
Ang lalaki.
Marami ba?
Oo, doon, sa dulo.
Ay, oo.
Putasin natin. Sige, ilagay mo dyan at aking ano.
Kaya mo. Ito, okay na.
Oo.
Ayan, mapatas po si mami ng upo. Doon.
Ay, ang cutter ay nandun sa ano-ano. Kunin ko muna yung cutter.
Uh, ay, may tubig dun. Ah, may dala akong tubig.
Ayun naman din.
Mainom ka.
Oo.
Tara. Yan, salamat po sa blessing mga kaparmbin. Thank you Lord po. Ah, pagkakapal ng bunga. Ay, sa susunod po ay marami pa rin. Yan oh. Ikatlong araw po. Meron na naman. Eh, eh. Kapal. Eh.
Nasaan ang upo, me?
Ah, doon sa dulo, dalawa.
Ayun pa, yun, sa gitna, me.
Ang dami nga.
Ay, oo, salamat.
Ayun pa isa.
Ayun.
Wala, tatlo. <laughs> Ang dami pala.
Hmm, dami pala.
May pa yung upo dumami.
Namunga yung upo.
Parang may kalabasa din dyan.
Kumuha ka ng mga ano dyan. Yung magkakaigi.
Oo nga ako. Hmm. Nainom muna ako.
Nalagyan po natin ng pataba. Medyo dilaw ang ating ano, sitaw.
Sprayin pati. Oh.
Sprayin pa.
May nangangain.
Mahirap po pala ngayon magpaganda ng sitaw. Oh. Dilaw ay. Didiretso ko na tayo sa bahay. Mabalik na lang ulit ako.
Oo. Harvest po tayo ng upo. May bunga po pala. Ay, ang dami palang bunga. Ito po, may isa dito. Hmm. Ito isa. Aray po. Oh. Nahulog. Dalawa. Hindi ako kukunin. Pag ito. Naku, ang ampalaya nanilaw na po. Dito. May upo dito. May upo po dito. Naku, ang dami na po palang insekto. Ayun po, oh, dalawa. Ito po. Ah. Tapos, ang dami pong buko ng upo. Ayun, oh. Ito po. Ah. Ito po.
Dito na po tayo mga FarmVin sa kubo po. At tayo po kapapalit lang ng ano, damit. Gawa ng basa po. Pahipahinga po habang namamahinga, matinor po tayo. <laughs> Ganun po talaga. Mag-aalauna na po ata, hindi pa tayo nakain ng tanghalian. Yan. Ito po. Tatlo sako. Bunso. Yan. Tapos meron pang tira pa rin din eh. May upo dito. Ilang upo may eh? Limang upo daw po nasa loob. Talbos.
Ano yan, ma?
Dalawang patula po ang ating nakuha doon. Ayan po si mami.
Ano yan, ma?
Me.
Ano yan, di?
Gagayat po. Ulam natin ito, patula.
Ano yan? Patulong.
Para po yung padalawang sako natin. Tayo po yung matinor na. Maya maya po tayo pabayan. Diretso ano na po. Deliver tayo sa bayan. Yan, matinor po tayo mga FarmVin. Dami po. Salamat po sa blessing.
Ito pong ganito, ang mahal.
Naghugas ka na ate ng pinggan sa loob.
Ibubukod po natin yung mga segunda. Ito mga segunda ito.
Hindi.
Good yan.
Hmm? Umiipit lang sa gitna.
Si mami po ay nagluluto pa po. Habang nagluluto, tayo matinor muna. Tayo-tayo po.
Hugasan mo na yung aking pinggan din eh.
Halos wala pong reject mga kaparmbin. Yan, dalang po. Lahat po ay magaganda. Kumbaga po ba'y kahit yung iba'y maliit, wala namang ano po, sira. Walang kiso. Magandang hapon na po mga kaparmbin. Tayo po'y pabayan ngayong hapon at mag-deliver po tayo ng talong. Bali ang ating nakuha po kanina umaga ay eighty-three kilos po. Nung nakaraan po ay seventy. Kaya salamat po at abante pa rin po yung ating nine harvest po. Igagiyak lang po natin. Meron pa doon.
Lampa.
Dalawa pa.
Ito na po. Oh. Kargado na.
Biyahe na po tayo, pabayan. Mga kalahating oras. Mahigit. Yan, dito na po tayo sa highway. Matagal-tagal din po ang biyahe natin. Eh.
Ayan, ang mga baka yan, mga estudyante.
Ayan, ini, nandiyan, kaklase mo. Pre.
Wala. May kaklase ka doon?
Wala.
Wala. Abot ka pa. Daan mo dati sa ano, doon sa may harap ng munisipyo.
Oo.
Kaya ako dudukutin na rin pera. Oo, doon nga, pagbaba mo ng munisipyo, di ba may paakyat ng papuntang ano, ng court, sa ganito.
Ha?
Alam ko ang tawag lang ho doon ng center.
Yun na nga yun. Rural Health Center, R H U. Rural Health Unit pala. R H U. <laughs>
Ang tawag lang ho namin doon ay ano, center.
Oo, center. Yun na rin yun eh. Doon, nakapunta ka na ba doon? Ay, dito ka rin pupunta. Pero alam ka ni mama mo, mapunta ka ng bayan.
Ano po, alam lang ito po.
Tapos na. Nakarating ng bayan. Ah, nagsulat ka. Nainiwanan ka.
Uy! Uy! Saan tayo?
Oh. Hmm.
Talong!
<laughs> Deliver ho din eh. <laughs> Dito na po. May may-ari. Magkano daw gusto mo umusap? Sabi may may-ari na po. Ang cellphone kay na kay tatay?
Saan si tita? Naiwan sa bamban.
Naiiwan sa Kape Fiesta.
<laughs>
Ha? Eh, di ako naka-reply.
Oo nga po. Sabi papunta kayo doon, mga Tagalog.
May tira-tira pa sa'yo yung dalawang balot na salad eh.
Ah, sayang. Sana dinala ko na. Sana. <laughs>
<laughs> Sabi ko sa'yo, pag ma-deliver ako, ma-make up ka.
Sana si ano? Si kuya. Dito na lang po. Dito na po tayo.
Pagsama-samahin mo yung ano, ihiwalay mo na yung ano.
May A. Ang A ibig sabihin po ay ano.
Ay, may sulat man pala.
Maganda po yun. Good.
May may, kay Ate Isil na po lahat.
Ilan nga ba ito? Anim na A.
Anim at kalahati.
Ito ay B.
Hmm, ito kasama.
B eight. Ari ay B din. Yung dalawang magkasama po. A.
Saan mo pinapatong? Ay, hindi na.
Dito sa baba.
Hmm.
Ari ay B.
Ihiwalay mo. Dito sa baba.
One thousand.
Pabili pala tayo ng straw.
Wala, wala na.
Mm. Yung hagad sa straw, mahal sa
Tigil ka, ikaw ay ang
Isa pa.
sixty-five.
Ilan ang mana sa akin?
eighteen.
Ilan ang mana sa akin?
<laughs> Mana sa iyo. Yung maganda, sixty-five. <laughs>
Yan.
Yung maganda, sixty-five.
Ito po yun.
Kung sinabing maganda, oh, ano naman yan? Ay, alam ko kung ano.
Ang ganda nung ano, pichay bagyo. Ano?
Pauwi na po tayo mga FarmVin. Bumili lang po tayo ng straw. Saka po pasalubong sa mga bata. Yung siopaw po. Wala naman po tayong biniling iba. Gawa ng may bids pa po tayo doon. Nag-deliver lang po tayo. Alas kwatro pa lang po ng hapon. Kaya at medyo maaga pa po tayo makakapag ng bahay. Napakain pa ng baboy mamaya.
Patapos na yung Jollibee, ano?
Hindi pa yan. December pa daw yun.
Ha? O, December na sa isang araw, ah.
December pa. Oo.
<coughs> Meron na, ha?
Pero,
Oo, baka may mamapansin.
tayo po dumaan po po kay Inay.
Sanay ng bahaw.
Nanaid po ng bahaw.
<laughs>
May karne pa naman po natira daw.
Mga ininit.
Oo. Madilim-dilim na po mga FarmVin.
Kita pa ba kita?
Dito na po tayo sa bundok mga FarmVin. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong suporta po sa buong pamilya mga FarmVin.
Bye-bye po.
Oo, maraming salamat po.
Buti nilang daddy maputi ka.
Bakit?
Nakikita pa kita. <laughs>
Oo.
Kung ikay maitim, di na kita kita.
Merry Christmas po, Merry Christmas. <laughs> Advance. Ay, may mga ano na, oh, Christmas light na. Oh. Pasko na po yan, lamig na. Sinisipon-sipon ay. Ah, ah. Makalamig ng panahon.
Aninag pa naman kita, daddy. Eh.
Bakit ganda ng panahon naman?
Maputi ka pa eh. <laughs> Kay kay maitim, di kita ko nakaninag.
Ah, bye-bye po.
Bye-bye po.
Papakain tayo ng mga alaga.